Hindi, wala naman yan ngayon. Okay na tayo lahat dyan. Ito na po yung Bagong Pilipinas Pledge. Bagong Pilipinas Pledge. Bagong Pilipinas. Panata sa Bagong Pilipinas. Ang title ng Bagong Pilipinas Pledge ay Panata sa Bagong Pilipinas. Nga pala, just a reminder, hindi po tatanggalin sa flag ceremony yung Panatang Makabayan. Okay? Ibig sabihin, malupang hinirang ang flag ceremony. Lupang hinirang, masunod ang Panatang Makabayan. Most probably, ang isusunod, Bagong Pilipinas Hymn, yung pinarinig ko sa inyo kahapon. At saka, pagkatapos ng hymn, eto na, Panata sa Bagong Pilipinas. Okay. Makinig! Okay, and eto na po yon. Bilang Pilipino, buong pagmamalaki kong isasabuhay ang Bagong Pilipinas. Buhay sa aking dugo ang lahing dakila, magiting at may dangal. Palaging dadalhin sa puso, isip at diwa ang aking pagmamahal sa kultura at bayang sinilangan. Kaisa ang bawat mamamayan, iaalay ko ang aking talino at kasanayan sa pagpapaunlad ng aking bayan. Taglay ang galing na naaayon sa mga pandaigdigang pamantayan. Magiging instrumento ako sa pagsulong ng kagalingan, karunungan at kapayapaan. Makikiisa at makikilahok ako sa mga adhikain ng pamahalaan dahil ang kaunlaran ay hindi lamang responsibilidad ng iilan. Isusulong at pangangalagaan ko ang karangalan, kalayaan at interes ng aking bayang minamahal. Okay? Hindi pa tapos yan. Hindi pa tapos yan. Ito na po ang closing line o stanza. Okay, ito na po yung last. Bilang Pilipino na may pagmamahal, pakialam at malasakit, hindi makasarili kundi para sa mas nakararami. Tatahakin ko ang landas tungo sa isang bagong Pilipinas. Yan po ang Bagong Pilipinas Pledge na may pamagat na Panata sa Bagong Pilipinas. Okay, maganda. Sa totoo lang, maganda. Dama ko siya. Habang binibigkas ko siya ngayon na live na hindi ko pa siya nabasa kahit kailan, on the spot, impromptu kumbaga. Habang binibigkas ko siya, habang binibigkas yung Panata sa Bagong Pilipinas, parang ano eh, parang incorporated kaagad sa katawan ko, sa isip, sa puso ko. Okay? Sa totoo lang, no? Dama ko siya. Ito yun, ito yun. Ito yung ako. Ako ito. Bilang Pilipino, ako ito. Diba? So, dama ko siya, maganda, maganda ang content, no?
Eh, kumbaga hindi ko ikahihiyang sambitin ang Panata sa Bagong Pilipinas. Kasi kumbaga nararapat eh. Eh, nararamdaman ko bawat ano eh, bawat word, bawat kataga na nandyan, no? Parang sang-ayon ako. Mahirap kasi magbasa o mag-state ng Panatang Makabayan na hindi ka kumbinsido sa sinasabi mo. Diba? Ha? Pero ito, kumbinsido, aminado ako. Okay? Panata sa Bagong Pilipinas. Pero yung kahapon, yung ano, di ba? Yung panata, ano? Yung Bagong Pilipinas hymn. Sabi ko sa inyo, parang nagandahan ba kayo? Oh, parang mas maganda pa nga yung Bagong Lipunan, di ba? Yung pangalawang pinarinig ko sa inyo. Oh, maganda naman yung song, pero parang baka yung singer yung problema. Oh, o yung mga singers. O baka yung arrangement, di ba? Baka yung arrangement. Tsaka ano, yung lyrics nun, parang ang babaw. Eh, sa totoo lang, no? Eh, direktahan lang tayo. Pero ito pong Bagong Pilipinas Pledge, nakababasa ko pa lamang, dama ko siya bilang isang Pilipino.